Okay, magandang araw mga ka-easy. Yung topic natin ngayon, yung anong makukuha pagkatapos maghulog ng motorcycle, anong makukuha natin sa kasa. So una, itong Certificate of Registration. Ang original copy ng Certificate of Registration, napakahalaga yan sa may-ari ng motor sa pag-change color o kaya change name. Kunyari, ibibigay sa kapatid yung motor. Kailangan ng original. Saka yung official receipt o yung OR kung tawagin. So, ito po. Yan. Ito yung original na Certificate of Registration. Tapos, ito yung OR. Ituturo ko rin sa inyo kung paano malaman yung original na Certificate of Registration. Kasi, kung titingnan mo siya ng slight o malayuan, parang printed lang siya na colored. Meron kasi ako dito printed na colored. Ito. 'Di ba? Parehas lang sila. Yan. Applicable to kung bibili ka ng mga second hand na motor kasi kailangan mo ng original na copy ng Certificate of Registration. Yung OR hindi naman kailangan yan eh, kasi resibo lang yan eh. Pag nagpa-register tayo sa LTO, makakakuha tayo ng original niyan. Ang napakahalaga po na hindi mawala pag magbenta ng second hand o bibili ka, kuhain mo yung original na Certificate of Registration. So parehas lang sila, magkamukha sila, oh, yung original at saka yung scanned copy na colored. So ipapaliwanag ko kung paano mo ma-determine yung dalawa kung alin dyan yung original. So ito pa pala yung pangalawang makukuha pagkatapos maghulog, susi. Ito yung susi na yung kinuha ko yung motor, ito yung binigay na susi. Tapos ka na maghulog, yung duplicate kasi nasa kanila. Pero yung ibang kasa, binibigay na, matik na, binibigay na nila parehas yan. Pero yung sa kinuhaan ko, iniwan yung isa. Ito. Yan o. Hindi pa na itusok. Tapos isa pang ibibigay nila yung plaka kung meron ng plaka yung motor mo. Kasi yung sa akin wala pang plaka kaya ito lang. Ito lang nakuha ko at saka yung susi. Ang pipirmahan mo na lang doon yung katunayan na kinuha mo na yung papel ng motor mo, pipirmahan mo, at saka yung isang susi, pipirmahan mo rin na na-release na sa'yo. Kung sakaling may plaka, di pipirmahan mo rin yun. So ito yung scan copy na Certificate of Registration. Colored. Tingnan natin yung likod. Ayan o.
Yung likod niya plain, siyempre, bond paper lang yan eh. Basic na basic. Ayan. Ito naman yung original. Ito. Yung original, mayroon ano, mayroon siyang mga parang hibla-hibla ng buhok na, ano, nakalimutan ko tawag dyan. Fiber yata tawag dyan eh. Parang mga hibla-hibla ng buhok na nakaguhit-guhit siya ng ganun, na kulay pula. Tapos yung sulat niya dito, nakabakat yan, tagos hanggang likod. Yan o. Parang nakasilyo. Yan. Ayan o, kitang-kita, di ba, bakat na bakat. Tapos ayan yung mga hibla-hibla na sinasabi ko. Ayan o. Yan. Ayan yung palatandaan. Original. At saka ito pa yung palatandaan ng original. Ito. Mayroon siyang parang kanang pinunitan kasi mayroon yan ditong karugtong eh. Pinunit na sa kanila yung copy. Parang ano ba? Parang NBI. Diba yung NBI may owner's copy at saka yung isang copy. Hahatiin mo yun. Ganun ang nangyari dyan. So, yun. Sana naintindihan nyo yung paliwanag natin. Kailangan lang ito kapag magbibenta ka ng motor o bibili ka ng second hand na motor. Ito ang una nyong hahanapin. Hindi rin kasi tayo pwede mag-demanding kung ano-ano hahanapin natin sa motor. Depende na kasi sa price yan. Kung yung quality ng motor, yung takbo, yung lakas, yung bilis. Kung yung motor tag 5,000 lang, at least ang hanapin mo yung papel para in case na ma-checkpoint ka, hindi ka madali, mapagbintangan ka pang karnaper. Okay, ayun lang. Maraming salamat.